Kapag ganitong panahon na nauulan ay bibihira lang ang makukuha mong hipon sa sapa. Kagaya ngayon, mga kamasil, na nanghuli tayo ng hipon ay talagang matumal talaga. Kapag umuulan kasi, mga kamasil, ay nagagalaw yung tubig, kaya naman yung ginagawa din ng hipon ay mas lalo sila naging aktibo kapag ganyan yung sitwasyon. At ito yung aming mga nahuling hipon. Magandang gabi, mga kamasil. Ngayong gabi naman ay meron tayong pupuntahan dahil marami sa inyo ang nagko-comment sa mga videos ko na kung paano ako manghuli ng hipon. Tara, samahan niyo ako sa sapa namin, manghuli tayo ng hipon. Kasi ang oras natin ngayon, mga kamasil, ay ganap ng alas 8 ng gabi. At sakto ito sa ganitong oras ay tulog yung mga hipon. At siyempre may dala tayong taon. Taon ang tawag sa amin, mga kamasil, lagayan ng mga hipon. At marami nagko-comment na parang nilagay ko lang daw yung hipon doon sa tubig at saka hinuli ko. So ngayon papakita ko talaga sa inyo, mga kamasil, kung paano talaga tayo manghuli ng hipon. Tara. Update ko kayo, mga kamasil, kapag nandun na tayo dun sa puno kung saan doon tayo magsisimula. So abang-abangan nyo lang, mga kamasil, kita-kits tayo mamaya. Habang kami naglalakad papunta doon sa puno ng sapa ay may nakita kaming ibon. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon ito, pero lagi ko itong nakikita sa tabing sapa na naghahapon-hapon.
Mga kamasil, dito na tayo sa sapa kung saan dito tayo magsisimula. Tara, samahan niyo kami.
After nga ng ilang minuto, mga kamasil, ay narating na rin natin itong puno ng sapa kung saan dito tayo magsisimulang maghuli ng hipon. At may nakuha na agad ako dito na isang kabit. Ang tawag sa amin yan, yung batik-batik, mga kamasil, na laging kumakapit sa bato. Kaya tinatawag namin dito na kabit. Bali dalawa yung nakuha ko at talagang kinukuha namin yan dahil yan din ay masarap. Nung nakalipas na buwan, mga kamasil, na nanghuli din ako ng hipon ay talagang napakarami ang nakuha ko. Ngayon naman, makalipas ang ilang buwan ay bumalik ako dito kung saan dito kami kumukuha ng hipon ay iilan na lang yung aming nakukuha dahil siguro marami din ang kumukuha dito sa sapa namin. May iilan na sobrang bagsik at may iilan din na sobrang hugop, tawag dito sa amin, yung mababait na hipon, mga kamasil. At pagkatapos nakakuha na rin tayo ng isang patuyaw. Comment nyo na sa comment section, mga kamasil, kung anong tawag sa lugar nyo. Ito na, the moment of truth, mga kamasil. Marami kasi ako nakikita sa comment section at nag-PPM sa aking page kung taga saan baga si Kamasil TV. Si Kamasil TV po ay nagmula pa sa San Andres, Romblon. Lahing Romblomanon po si Kamasil TV. Yan, sa mga nagko-comment dyan ha, alam nyo na. At pagkatapos, may ilan na hindi tayo nakukuha at may ilan na nakakakuha tayo dahil sobrang bagsik talaga ng ibang hipon at malalaki na rin. Kalimitan ang ginagawa namin sa mga nahuli naming hipon ay ginagawa naming sarsa or binabak. Kapag gumagawa kasi kami ng sarsa or binabak ay mas dumudoble yung aming kita. Gaya ng ginagawa namin ngayon, mga kamasil, kinagat pa ako ng hipon, no? Pag gumawa ka kasi ng binabak, mga kamasil, mag 10 pirasong hipon lang yung mga nahuli mo at gagamitin mo sa pagluluto ay talagang kikita ka ng malaki. Kung inyo po makikita, mga kamasil, ay ganyan po akong manghuli ng hipon. Hindi ko na ginagamitan ng kahit anong lambat or pana. Sanay na rin kasi ako, mga kamasil, manghuli kasi simula nung bata pa ako ay talagang sumasama na ako sa kapatid ko sa pangunguha at panghuli ng hipon. Dito nga sa sapa, mga kamasil, ay marami kang makukuha katulad na lamang ng kasili, kaminero or yung kalampay na tinatawag dito sa amin, mga kamasil. Yung kaminero, mga kamasil, Ay parang kamukha siya ng alimango pero may pinagkaiba din sila. At meron din dito mga kamasil na ibang uri ng isda at iba pang mga kukuha dito katulad na lamang ng suso or banag. Dito nga sa part na ito mga kamasil ay may nakuha ulit tayo na isa pang patuyaw at medyo marami-rami na rin mga kamasil yung aming nakuha ngayong gabi. Ang pinaka-the best na luto dito sa nahuli nating hipon mga kamasil, pwede mong ihalo sa tambo, ginataan, prito at iba pa. Grabe, napakasarap nito mga kamasil. Kapag malapit ka nga sa sapa talaga ay marami ka ring magagawa at marami ka ring maiulam. Tapusin nyo po hanggang dulo mga kamasil para makita nyo kung paano tayo manghuli. Hindi ko muna ito voice over hanggang dito. Maraming salamat po sa inyo.
Kahuli din tayo mga kamasil. Oh. Meron ulit. So ngayon mga kamasil, since ilang buwan na rin tayong hindi nakapunta nakapasok dito. So ngayon, dito tayo papasok sa maliit na sapa. Titingnan natin kung merong laman. Meron tayong nahuli. Mga kamasil, nakahuli ulit tayo ng isang patuyaw. Yan, meron din dito nagtatago mga kamasil. Isang hipon. Yan dito. Oh. Yan siya oh. Oops. Yan. Huh? Ito. Yan. Mulod.
Nagsuka.
So hanggang dito lang muna tayo mga kamasil at mamaya pakikita ko sa inyo kung marami ba yung nakuha namin o maliit lang kasi dito sa part na to ay malayo na rin sa bahay namin at medyo gabi na rin at masukal yung daan. Tara, uwi na tayo. May mga nakuha tayo na ilan pero may ilan na hindi natin nakuha dahil nga ang iba ay mailap at sobrang bagsik.
Pagkadating ko nga dito sa bahay mga kamasil, agad ko naman kinuha ang laman ng aking taon para naman mailipat na dito sa ating lalagyan ng hipon. Grabe mga kamasil, kung inyo po makikita, sobrang lalaki ng iba at yung iba ay may kaliitan din. At kung inyo po makikita mga kamasil, ay merong isang kalampay dyan, pero ibang kalampay mga kamasil, kaminero ang tawag namin dito sa lugar namin.
Pwede na rin pang luto ito mga kamasil, panggawa namin ng binabak, ihalo namin sa nyug na mura. At masarap na rin ito mga kamasil.
Masarap na rin ito gataan at syempre ihalo natin sa mga gulay-gulay tulad ng tambo, prito at iba pang luto.